Sabi ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan.
Kaya naman bilang mga kabataan, ano ang magagawa natin sa darating na 2025 midterm election?
Alamin natin yan dito sa YouthSIT Season 5 Special Edition. Para sa matalinong pagboto ngayong halalan 2025.
Hello, we're back sa ating
YouthSIT Season 5 Special Edition!
Hi!
Yes! Ayan. Okay, so let's do our fast talk with Dave and Sam. So ngayon, since fast talk nga siya, no, quick thinking lang yung gagawin natin. So kung ano yung top of mind ideas ninyo about dito sa game na to. And ito, it's about ideal person ninyo. Ready na kayo?
Ah, grabe.
First question. Masipag o matalino?
Masipag.
Matalino.
<laughs> Parang tawang-tawa kagad si Dave. O sige, spontaneous o planner?
Planner. Planner.
Both na lang.
Charis. Judger. Oh. Introvert or extrovert?
Introvert.
Introvert.
Okay. <laughs> Matangkad o sakto lang?
Matangkad,
Sakto lang. Sakto lang.
Ganun naman talaga. Iba-iba yung ano natin. Bet natin. <laughs> Joker o serious?
Both.
Both. Kailangan both dyan.
O yung nonchalant?
Nonchalant na may onting OA.
Oh, both din. Nonchalant na OA.
Gaya-gaya to eh.
OA na to. <laughs> Feeling.
Parang pareho kayo ng sagot, no? Acts of service o quality time?
Quality time.
Quality time.
Kilig na kilig?
Top tier.
Sige, bakit?
I just enjoy yung spending time together kapag dalawa lang kayo.
Okay, sige, Sam.
Ako gusto ko yung presence kasi ng tao na kasama siya.
Sino to?
In doing so. Bakit may patanong ng ganyan?
Ay, hindi ba yun?
Fast talk lang to, diba? Ka-OA.
Mahal mo o mahal ka?
Mahal ako.
Mahal ko.
<laughs> Ay, naiiyak. Sige. Ang bilis, no? Para naman sa ating mga audience, yan, alam nyo na yung mga ideal type nila.
Naku, wag.
Hindi yun totoo.
Fake yun, fake.
Pero kung gaano tayo kabilis at kadali mag-isip for our ideal type, sana ganun din kadaling isipin kung ano ang mga ideal election candidate natin. Kayo, election na! Sinong iboboto nyo?
We will be having our 2025 midterm elections. Pero sa iba, parang normal na election lang to, parang ordinary election lang.
Oo.
Pero sobrang laki ng impact kasi nito sa darating na 2028 presidential elections. Kaya sana we keep our hopes and optimism about this election that this can bring a positive change.
At saka ano sana no na compared sa mga election nung lumipas, we see this more than just an event kung saan marami tayong makikitang gimmick from our candidates to somehow encourage us to vote for them. Sana this election can be a tool for us to show yung lakas natin bilang isang bansa.
Speaking of lakas, dahil malakas kayo sa amin, our dear audience, nagtanong-tanong kami ng inyong mga questions or gustong madiscuss dito sa ating show.
Sino yung mga nagtanong-tanong dyan?
Kaya nga, curious din ako eh.
<laughs>
So ayun nga, pumili kami ng mga ilan sa mga nagpadala and we will be trying to answer in the best way that we can yung mga letters ninyo.
Kaya naman, welcome to Dear Youth!
Welcome to Dear Youth!
Sige, let us answer this question from our letter sender number 1.
Sino yan? Sino yan?
Anonymous siya eh. Ayaw niya sabihin pangalan niya eh.
Oh, ayaw niya sabihin. Hindi niya sinabi.
Sige, basahin na natin.
Okay.
Dear Youth, isa akong first-time voter. Last election, nag-observe lang ako kung ano yung mga nangyayari. Ang daming mga kulay na associated during elections. Pero ngayon, pwede ba makahingi ng idea kung anong mga criteria ba yung mga dapat i-consider sa mga iboboto at ano ba ang mga positions yung need nating punuin this 2025 midterm elections? Yun lang, God bless.
Good question. Ganun tanong yan.
Ganda naman ang tanong niya.
Oo nga, yung ganda. Oo.
Wait lang. Top of mind, ang daming pwedeng sabihin na mga ideas kung ano yung mga criteria. Pero dito kasi sa YouthSIT, if we will be considering a criteria para sa pagpili ng mga kandidato, it will be someone who advocates for righteousness and good governance, justice, and just peace. Siya yung pinapakita niya na dapat ito kailangan sa ating community. Integrity of creation and national sovereignty.
Siyempre naman, dapat meron clean public service record. Nakikinig sa boses ng mga nasa laylayan, tsaka hindi galing sa political dynasty and dapat merong integrity.
Tama. At dagdag ko lang, no, isa din sa pwedeng criteria ay dapat makita natin na meron siyang principled leadership. Dapat talaga merong prinsipyo, may paninindigan.
Definitely.
Pero dapat, syempre, tama yung pinaninindigan niya. Yung tipong tumitindig siya sa karapatan ng mga kabataan, indigenous groups, mga kababaihan, mga bata.
At higit sa lahat, syempre, sa lahat ng karapatang pantao natin.
Siguro, dagdag ko lang. Kasi 'di ba as Philippines, we are known to be an agricultural country.
Oo.
Dapat yung mga ihahalal sana nating leader ay yung may mga plano para sa tunay na reforma sa lupa, para sa ating mga magsasaka as an agricultural country. At yung hindi sumusuporta sa mga proyektong nakakapagpapahirap sa ating mga mangingisda. Kasi nakakalungkot, sobrang nakakasad na sila yung pinakamahihirap sa ating bansa.
Totoo.
Pero sila yung ano natin, source ng ating mga food. Sila yung food provider natin.
Oo, imagine, no?
Grabe yung sakit for them.
Also, in addition, no, sa tanong na ano din ni letter sender na in terms of the positions naman, ang mga bakanteng positions ay ang mga sumusunod.
Sinen.
Dami palang need na iboto, no? So we can do our research on how or who's the best candidate for these positions.
So dun sa dami na yun na iboboto, sino kaya yung mga mae-elect na karapat-dapat? Dami nun eh, libo-libo.
Kailangan ng matalinong pagboto.
Yes.
Galingan natin, guys. So now for our next letter sender, ito ay galing kay George. So, dear youth, sabi niya, mga ate at kuya, ito very Gen Z yung pagkakasulat niya, no? 2BH, tinamad na ng pahabain. 2BH, gusto ko lang mag-rant. Kasi last election, not gonna lie, nakaka-disappoint na ang daming nag-away-away, FR, FR,
Fur?
For real, for real.
fur, fur, for real, for real.
For you, for real.
Tapos ang daming nag-FO kasi naman puro mga keyboard warriors.
Parang nauso yan nun.
<laughs> Talagang lahat type ng type ng mga panahon na yun eh.
Panahon kaya yun?
Nagpapagalingan kung sinong mas matalino, sinong mas tama. Kahit kailan naman palagi nagpapagalingan. <laughs> Sino mas tama?
Ah.
<laughs> Hi, ang gulo-gulo. So this election, nakakakita na naman ako ng mga gantong happenings. So what to do ba? Sobrang toxic. Oh, sabi niya.
Nararamdam ko yung toxicity dun sa letter niya.
<laughs> Sobrang frustrated niya ata.
Sobrang gets ko yung frustration ni letter sender, no?
<laughs>
It just shows lang kung paano tayo dinivide gamit ang mga propaganda ng mga politiko. Kasi in the first place, we should not be threatened sa isa't isa.
Yes. Oo, agree, no? And isa pa sa mga arguments, alam niyo ba yon na sinasabi na dependent daw yung mga Pilipino sa mga certain na mga politiko or family of politicians.
Yeah. Yeah.
At isa pa, tinatawag pa silang panatiko.
Fanatics in English.
Yeah.
<laughs>
Parang chismis lang eh, no? Pero syempre, nagkakaroon ng feud kasi imbis na i-educate, nade-degrade yung kapwa nating Pilipino. So, pero, this is a reminder for us na dapat sa ganitong chaotic moment, let us not spread hate.
Yeah.
Huwag nating awayin ng isa't isa. Even tayo, no?
Yeah.
So, we should educate each other <laughs> without degrading anyone.
Tayo.
Kasi pare-pareho naman tayong biktima ng sistema.
And also, no, dapat positive din when we are receiving corrections or
Yes.
Yes.
Dapat we are ready. Open doors tayo.
Yes.
open minds.
Open mind, open doors,
<laughs>
<laughs> Open hearts na mali pala yung decision ko before, something like that.
open hearts. <laughs> Ay. Oo.
Ay, ganon.
So super agree ako dun sa mga sinabi ninyo o sinabi ni Ate VJ. At dahil sa totoo lang na biktima tayo lahat ng sistema, sa sistema ng ating edukasyon naman ay sana ito ay kalidad. Hindi sana tayo umiikot sa sistema na patuloy na nagpapahirap sa atin.
Okay, next na tayo. For our next letter sender from Leo. And sabi niya, "Dear Youth, yung mama and papa ko, matagal na silang bumoboto dahil nakasanayan na. Pero yung mga binoboto nila ay yung mga nakakatulong sa kanila or mga basta kilala nila. Hindi rin nila fully kilala or naiintindihan yung mga roles ng politicians sa iba't ibang branches of the government. Gusto ko sila i-help sa preparation sa darating na eleksyon. Pero hindi rin ako masyadong confident. Paano ba? TY. PS, sana ma-choose itong letter na to." <laughs> Hihi.
Napili,
Yes,
Napili ka, Leo.
definitely.
definitely.
Shout out sa'yo, Leo.
<laughs>
Asan ka man, Leo?
Napili ka.
Oo nga.
Ikaw na. Ay.
Ang ganda ng tanong niya, no?
Yes.
Parang ako rin, mapapaisip ako kung sino ba talaga yung mga iboboto natin. Pero sige, reviewin natin ito mula sa pinag-aralan natin mula HEKASI. Ganon din ba yun?
Eh, kasi baka di alam ng ating mga
Kasi,
Oo.
viewers.
Yung HEKASI, yun yung social studies nung elementary.
parang araling panlipunan.
Yes, oo. So, going back sa question, no, sa legislative branch, meron tayong 24 senators and 317 House of Representatives at sila yung branch na gumagawa ng batas. Ang HOR, from the word itself, sila ay dapat kumakatawan sa kanilang distrito at mga marginalized sectors. Para kapag merong batas na sinusulong, ang boses ng kinakatawan nila ay nadidinig.
Ibig sabihin pala, dapat yung mga nasa party list system ay sila mismo yung mga kumakatawan ng mga sektor nila. Sa halip, yung mga nagiging forma kasi ng mga party list ngayon, nagiging for the corruption at huwad o peking mga party list yung mga nagkakaroon ng mga party list ngayon na lumalabas na mga bago, kung ano man yung mga nilalagay nilang facade for their party list.
Totoo!
Pero ang goal naman talaga nila is for corruption.
Pero,
Tapos hindi nila na-represent yung marginalized sectors.
yes, which is definitely na dapat sila ang nire-represent dapat nila yung sectors that are marginalized.
X. Ang ano din, no, ang executive branch naman mula barangay captain hanggang president ay ang nag-e-execute ng mga batas na ginagawa ng legislative branch. While yung judiciary branch ay ang nag-e-interpret ng mga batas tulad ng Sandiganbayan at Supreme Court.
It's just super sad for Filipino people to be victims of patronage politics in the Philippines because this keeps the powerful in control by giving short-term favors like yung mga ayuda na pinapamigay ng ating mga politicians na kung saan
Sige, bibigyan ko kayo ng gantong mga ayuda, sana pagbalik yung boto nyo.
Oo.
at ako yung mananalo for this.
Tapos to think na yun din yung pangangailangan ng mga mamamayan, diba?
Yeah, syempre, yung mindset nila, tinulungan ako nito.
Oo.
Ito yung ano, dapat loyal ako na politician. So it's just sad na yung mga band-aid solutions na yon in exchange for long-term loyalty, for na nagiging result na nagiging dependent yung Filipino people instead of being empowered. Imbes na tunay na pagbabago yung makita natin, sira-sirang daan o sinisirang daan, <laughs> nakikita natin na
Yan. Evident yan. <laughs> Literal.
Diba? Ay, nako.
gawa naman yung daan, bakit sinisira? Underfunded schools at patuloy pa rin ang kahirapan. The cycle will only break when voters, tayo mismo, demand genuine leadership sa mga tumatakbo sa ating mga posisyon that prioritizes the people. Tayo mismo, sana pinaprioritize, pinipili sana tayo.
Oo.
Over,
Deserve natin mapili.
Totoo.
sana pinipili tayo.
At dyan natatapos ang ating Dear Youth. Ayun. So, thank you.
Tapos na.
Oo. Kasi last na yun eh.
Ay, sige.
Kasi, oo.
Yun na yun. Parang nakakabitin
Yung
Actually,
pala yung
mga,
madami pang nag-send eh, pero,
tatlo.
sagutin na lang daw ni Sam, email niyo siya.
oo.
<laughs> Siya na magsasagot ng ibang letter.
<laughs>
Thank you so much sa mga ating letter sender na nagpayaman ng ating discussion today, no?
Yes. Tingin ko talaga we're getting there na eh.
Parang we're getting there.
Oh, iba ata yung iniisip mo.
Step by step to success.
Para sumakses tayo.
Yes.
<laughs> Sige, mas nagiging handa na tayo as we intentionally do our efforts para sa darating na May 2025 election.
At syempre, hindi dapat nagtatapos dito ang lahat, diba? Kahit tapos na tong episode natin, dapat patuloy pa rin tayong magsaliksik, mag-research about dito para magkaroon tayo ng kaalaman. At syempre, pakialam sa lahat ng bagay na nangyari sa atin na apektado rin naman tayo.
Yes, indeed. And ayun nga, we still have a lot to learn, relearn, and unlearn. But, congrats pa rin sa atin, no? Because we're trying.
Yes. Congrats.
<laughs> Pero super thank you especially sa ating mga letter senders, babasahin talaga ni Sam yun at sasagutin niya.
Wow.
Okay lang.
Ka na naman.
<laughs> Dahil syempre, sa mga sumusubaybay sa atin, thank you so much dahil we're intentionally learning together.
Ayan ka na naman.
Actually, natututo kami as your host. Kaya naman, samahan nyo pa rin kami dito lang sa
Youth Sit Season 5
Special Edition.